Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-install o magkabit ng bottom bracket. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? So napakadali lang nito, basically parehas lang sila. So kailangan mo talaga ng proper tools, hindi pwede yung D I Y tools para mas maging okay yung pag-install mo. So unahin muna natin itong square taper. Dapat tandaan nyo kung nasan yung left and right. So yung R, yan yung drive side. Itong L, yan naman yung non-drive side. So lalagyan natin yung magkabilang thread ng grasa. Yan, tapos dito sa kabila. So hindi mo naman kailangan punuin ng grasa yung bottom bracket case. Pahid lang dito sa thread, okay na yan. Siyempre, tatanggalin mo tong threaded cap sa kabila. Ayan. So kuha ka lang ng konting grasa at ipahid mo lang dito sa thread ng bottom bracket. Tapos, yung natira sa daliri mo, ipahid mo naman dito sa gitna ng bottom bracket. Yan yung magsisilbing protection para hindi siya agad-agad mangalawang. Hindi mo kailangan tadtarin ng grasa itong gitna. Pahid lang, okay na yan. Tapos, dito sa naka-expose na bearing sa left side, lagyan din natin ng konting grasa. Yan, dito sa labas. Pasok mo lang dahan-dahan. Make sure na pantay yung thread. So, ang paghigpit nito, pakaliwa, pag ganun, counterclockwise. So, medyo masikip na siya, hindi na kaya ng kamay. So, gagamitan mo na siya ng tool. Yan. Ikot mo lang. Sikipan mo lang. Yun, okay. Ito-torque natin siya. Higpitan na natin ng todo para secured na. Sa pagtutorque nito, dahan-dahan lang. Hanggang maramdaman mo na matigas na siya, masikip na. Siyempre, lalabas dyan yung konting grasa. Eh, punasan mo lang. So, kuha ka ulit ng konting grasa at ipapahid mo naman dito sa threaded cap, yung para sa kabila. Tapos, dito sa loob, grasahan mo rin kasi magpe-press dyan yung bearing. Ito, yung bearing na yan. Ang paghigpit naman dito, eh, clockwise naman, pakanan. Pero hindi nyo napansin, lahat ng higpit papunta lahat dito sa likod. Yung dito, pag ganun, ito naman, pag ganun. Lahat papunta dito sa likod yung direksyon. Double check, dapat pantay yung thread. Kapag pantay na yan, yan, dire-diretso na yan. Tapos gamitan natin ng tool para mas mabilis.
Sagad yan dun sa bearing sa loob. Hanggang pumasok yung cap dun sa bearing. Okay. Yan na, mahigpit na yan. Okay na. Na-install na natin ng square taper. Yun. So, ngayon, pwede mo nang ikabit yung square taper mong crankset. O, tara. Halotech naman. Okay. Sa pagkabit ng Halotech bottom bracket, parehas lang din ng square taper. May pinagkaiba lang ng konti dahil dito sa Halotech, eh, pwede mo siyang ma-adjust. Unlike dun sa square taper, hindi. Fixed na yun eh. Okay, so kalasin muna natin tong bottom bracket. Ayan, itong bearing cap, tapos itong plastic sleeve, saka itong spacer. Ayaw mag, ayaw magpakuha ng spacer. So, ipe-prep natin tong frame. So, lalagyan natin siya ng grasa sa magkabilang thread. So, unahin natin tong pang drive side. So, lalagyan natin siya ng konting grasa sa thread. Yan, pahid lang, okay na yan. Tapos, pwede mo ring lagyan ng konting grasa dito sa loob para may protection yung bearing niya. Kaya mas maganda na unahin ng drive side para makuha mo yung tamang chain line mo agad. Okay, so usually, isang spacer lang linalagay dyan. Yan yung pinaka-common. So, iti-thread natin, dahan-dahan. Hanapin mo muna kung pantay yung thread. Pag hindi pantay, ayaw niyang umikot, luwagan mo agad. Huwag mong pilitin. So, ang higpit nito, counterclockwise. Dito sa drive side, ah. Yan, pag ganyan. So, kamayin mo muna para mas mabilis. Yun, okay na yan. So, hindi muna natin siyang hihigpitan o ito-torque dahil tetestingin pa natin. So, ito yung Halotech crankset mo. Kunyari, ipasok mo lang. Ayan. So, dito, masisilip mo na agad yung chain line. Okay. So, dapat yung kadena mo nakalagay sa pinakamaliit na sprocket para makita natin yung chain line. Ayan. Kunyari na lang. Pag nakita mo tong part na to ng kadena, nakapaling siya papunta dito sa frame. Tapos kapag pinepedal mo siya, kumakambyo agad yung kadena kahit hindi mo ginagalaw yung shifter. So, ibig sabihin nun, masyadong nakapasok yung crankset. Ang gagawin mo, kakalasin mo to, magdadagdag ka ng isang spacer. Kung sakali naman nakapaling palabas sa frame yung kadena mo, nakaganyan, magbabawas ka. Kakalasin mo yan at magtatanggal ka ng isang spacer. Hanggang makuha mo yung optimal na chain line mo. So, hindi naman kailangan na sobrang diretso yan. Basta mabawasan lang yung sobrang paling ng left and right ng kadena. Yun yung basic idea ng pag-adjust ng Halotech bottom bracket. Okay, so ikabit na natin tong left side. So, ganun din, lagyan din natin siya ng konting grasa, yung thread.
Ayan, pahid lang, di kailangan na marami. Tapos, ganun din dito sa loob ng bearing cap. Tapos, kakabit natin tong plastic sleeve. So, dito guys, kahit saan yan, pwede. Either side pwede yan. Ayan. So, meron lang isang side na nag-i-stop yan. Meron isang side na nag-i-slide. Okay, so ikabit natin to, yung may stopper. Ayan, para hindi siya gumalaw. So, usually, ang ilalagay mo dito, dalawang spacer. So, kung naglagay ka dito sa kabila ng dalawang spacer, dito naman, ang ilalagay mo, isa na lang. So, ang paghigpit naman nito, clockwise, pakanan. So, ganun din, wag mo munang higpitan. Tetestingin muna natin. Basta mahigpit lang ng kamay, yan, okay na yan. Testing, testing. So, kapag ganyan yung nangyari, bitin. Hindi mo yan malalak. Pag ganyan ang nangyari, magbabawas ka ng spacer. So, usually, tatanggalin mo na lahat. So, tanggalin natin tong dalawang spacer. Ayun. So, wala nang spacer na linagay. Check natin, ha. Okay. So, yan. Bitin pa rin. So, tanggalin natin yung spacer dito sa kabila. Tapos, pasok natin yung crank. Check na natin. So, yun. Nag-thread na. Meron kasing ibang Halotech bottom bracket na yung bearing cap nila mas manipis. Parang Shimano. Meron din namang sobrang kapal. So, usually, kapag ganun, medyo makapal yung bearing cap, katulad nito, eh, hindi ka na maglalagay ng spacer. Kung ganito yung itsura ng spindle, medyo palabas na siya, okay na yan. Pero kung itong spindle nandito sa pinakadulo, hindi pwede. Kasi hindi mo siya mahigpitan ng maayos. Meron, magkakaroon siya ng play. Aalog-alog yan. Dapat fully engaged siyang ganyan. Pag okay na lahat, na-check mo na yung sa crankset, okay na. Saka mo siya higpitan, ito torque. Yan, dahan-dahan lang. Okay. Ayos. So yun guys, ang pagkabit o pag-install ng bottom bracket, mapa square taper man o Halotech. So kung nakatulong itong video na to, di ba like, o kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay. So yun lang. Ayos. Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, di ba like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.